One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw ng Sunday. So happy Sunday po sa inyong lahat. Kamusta ang araw ninyo? God bless you. At sana lahat kayo ay nakapagsimba ng bonggang-bongga. Hindi ko lang alam kung ngayon yung palaspas o sa next week. So yon. So kapag ngayon ang palaspas, magsisimba ako. Pero kapag sa next week na ako magsisimba para tuloy-tuloy na siya hanggang sa mahal na araw. Diba? So, yon. So, eto nga, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayong araw na to. Kaya guys, wag na nating patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Gwendolyne Fourniol, hindi nakapasok sa top 40 ng Miss World. Ang masasabi ko ay nakakaloka, <laughs> di ba? Siyempre naloka ako dahil nasurpresa naman ako dun. Wala talaga sa top 40. So, ina-expect ko kasi kahit top 40 talaga, makakatungtong itong ating pambato na si Gwendolyne dito sa Miss World. Tapos, nagulat ako bakit wala. Kasi kung i-base ko naman yung mga trabaho niya dito sa Miss World, yung mga laban niya sa mga challenge, ay talagang masasabi mo na pasok to sa top 40. Kaso hindi, <laughs> di ba? So, hindi ko alam kung ano ang basihan ng Miss World para sa pagkuha nila ng top 40. Hindi ko alam kung bakit ganito ang nangyari. Pero isa lang nasisiguro ko, siguro yung Miss World, may hinahanap sila na kakaiba. So, na hindi na ibigay yun ni Gwen. <laughs> Kaya hindi nila naging apple of the eye. So, pero hindi ko na din masabi na cooking show kasi yung mga pumasok naman ay talaga naman, kita naman ng dalawang mata ko, medyo talaga mga palaban at magagaling. So, actually, na-amaze nga ako sa Miss World kagabi kasi parang sabi ko, ah, ganito pala talaga ang Miss World, no? Beauty with the purpose talaga yung hinahanap nila. So, yon. But, sabi ko nga, sa kabilang banda, nanghinayang ako kay Gwen. Sabi ko, sayang naman si Gwen, hindi pumasok. Kahit man lang sa top 40. 40 na nga lang yung ina-expect ko. Sabi ko nga, kahit hindi naman makarating sa top 12, basta makarating lang siya sa top 40, okay na okay na ako doon. Kasi kung iisipin mo, yung top 12, medyo mahirap. Mahirap talaga siya kasi parang feeling ko, by continent. Tapos sabi ko, hindi naman ganun ka-strong yung advocate ni Miss Philippines. So sabi ko, okay lang. Sabi ko kung si India ang pipiliin saka si Indonesia kasi sila yung pumasok sa Beauty with the Purpose. Kaya lang, sabi ko, unfair naman kay Philippines kung wala naman sa top 40. Para naman naloka naman ako dahil sa lahat ng laban ni Gwen ay nakikita naman natin na umariba naman ng bonggong-bongga. Anyway, kung ano man yung dahilan at kung bakit hindi siya nakapasok ay hindi ko pa rin alam. <laughs> Hinahanap ko pa. But tingnan natin in the future. And then, ayun, nakakalungkot lang kay Miss Philippines. At sana, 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 sa next time na magpapadala tayo ng kandidata sa Miss World, make sure talaga na panalo talaga yung advocacy niya. Plus, nandoon talaga na may beauty with the purpose. Para, alam mo yun, yung malalim talaga yung beauty with the purpose niya para sa competition na to, para makarating tayo sa dulo ng competition, di ba? So, medyo nakakaloka kasi. <laughs> Nawindang ako ng bonggong-bongga. So, yon. But, congratulations pa rin kay Gwen dahil naniwala naman ako na ginawa ni Gwen ang lahat ng kanyang makakaya para sa laban niya dito sa Miss World. At naniniwala naman ako na ibinigay naman niya yung best niya. So, kaya lang yung best niya is not enough para sa kay Madam Julia, <laughs> di ba? So, yon. So, nakakaloka. Nakakawindang. So, sumasakit yung ulo ko. By the way, so congratulations pa rin sa atin. At syempre, congratulations din sa mga nanalo. O, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, bagong reyna ng Miss World. Anong masasabi mo? Well, ang masasabi ko ay bongga. So, yon. So, maganda siya. Kamukha siya ni nung dating Miss World, di ba? Prototype beauty. Actually, hindi naman sila magkamukha. Parehas lang silang blonde. And then, ayun, back to back para sa Europe country. And nakita naman natin na kung gaano kaganda ang Miss World ngayon. Maganda talaga siya. Sobrang fresh overload yung beauty niya. So, hindi rin ako magtataka kung bakit ito ang napili kasi nakita ko naman yung performance niya. Talagang with the heart talaga siya para sa lahat ng mga kasagutan niya sa mga tanong doon sa Miss World. Kahit simple lang, pero alam mo na galing sa experience, alam mo na nagpapakatotoo, alam mo na talagang sobrang winner naman talaga nung nanalo. So, yun, si Christina, di ba? So, I love her. Anyway, congratulations, syempre, sa pambato ng Czech Republic, and then finally, naging queen na rin ang kanilang queens. Kasi 'di ba, yung queens nila laging pumapalo sa semifinals, nagra-runners up. Talagang nakikita naman natin, ang gaganda talaga ng mga taga Czech Republic at hindi pa sila nananalo as a title holder talaga. And then ayan na. So naiuwi na ang corona, <laughs> 'di ba? So congratulations sa Czech Republic. So deserve naman nila. Hayaan na natin. And then of course, para sa sumunod na chika, Miss Lebanon, dating Kandidata sa Miss Universe na hindi naka-place ngayon, first runner-up dito sa Miss World. Mama Sam, anong chika mo dito? Well, ang chika ko dito ay ang bongga. <laughs> So, yan. So, syempre, congratulations kay Miss Lebanon dahil, ayan, napatunayan niya sa sarili niya na hindi lang siya pang Miss Universe, pang Miss World pa. And then, ayun, ang layo na narating niya. Kala ko nga siya yung magta-title din eh, kasi maganda din talaga yung sagutan. And nakakatuwang isipin kasi syempre, ayan, nabigyan siya ng opportunity na makakompete uli sa international pageant at ayan, naipatunayan niya sa sarili niya na ano, kaya niya pala talagang tumungtong hanggang sa dulo ng competition. Imagine mo, 117 ang tinalo niya at ngayon nandito siya nag first runner-up. Sana, inuna niya muna yung Miss World tapos saka siya lumaban ng Universe, <laughs> di ba? So, para sa Miss Universe title. <laughs> Oh, so, yan. Kasi inuna mo yung Miss World eh. Inuna mo yung Universe. Eh, sa Universe, unplaced ka. So, gagawin kang first runner-up sa Miss World, <laughs> di ba? Pero kung naka-place ka doon, baka title ito. <laughs> Charot. So, yan. Kasi di ba ganon? Tapos, eto pa. Si Miss France din, di ba? Si Miss France, finalist doon sa Universe. And then, pumasok siya ng semifinals yung panahon ni Beatrice Luigi Gomez. Meron pa siyang COVID noon. And then, nabigyan uli siya na makapag-compete dito. Top 40 lang siya dito sa Miss World. So, hindi ibig sabihin nun na galing ka dito sa pageant na to, ay magiging winner ka na dito sa pageant na to. Imagine mo, sa Miss Universe, naka-top 20 siya. Pero sa Miss World, top 40 lang. So, depende talaga sa babae na lumalaban. So, depende yon sa ipinapakita niyang sincerity, sa ipinapakita niyang galing, at ano yung mai-offer niya sa entablado ng kung saan man siya lumalaban ng pageant. So, it's about the girls, hindi about sa sasabihin mo na ay nako, galing na to sa ganito, mananalo na to dito. Isipin mo na lang si, ano, tawag dito, actually si Michelle Dee. Si Michelle Dee galing sa Miss World, tapos nag-top 12, di ba? Si Nicaragua galing din Miss World, tapos nag-top 40. Kaya lang, pagdating dito sa Universe, talagang iba yung narating ni Nicaragua, iba yung narating ni Michelle Dee. Si Michelle Dee, kung iisipin mo, from 12, pumasok sa top 10 ng Universe. So, level up pa din, di ba? Hindi naman siya nag-downgrade kasi mahirap yung pumalo ka ng top 12 sa Miss World, tapos pagdating sa Universe, top 20 ka lang. So, downgrade yon. Eh, pero nag-top 10 siya. So, ibig sabihin, yung level na ibinigay ni Michelle Dee talagang upgraded. And then, si Nicaragua, ayun talaga yung sobrang <laughs> upgraded. Kasi top 40 ka lang dito sa Miss World, tapos pagdating sa Universe, nag-top, talagang nag-winner ka. So, ibig sabihin, it's about the destiny of girl, it's about sa kung ano yung pinapakita talaga ng kalibre ng girl sa isang beauty pageant, kung paano to mai-improve kahit galing na siya sa Ibang pageant. So, yon. So, dapat talaga may improvement na tinatawag. Makikita mo sa kanya yung tinatawag na transformation. So, yan, di ba? Kaya yung mga lumalaban sa Miss Universe Philippines, napaka-importante kung lumaban na kayo sa international pageant, makita sa inyo yung transformation. Dahil kung wala kayong transformation, wala kayong kahihinatnan. Ibig sabihin, hindi kayo nag-grow bilang isang kandidata. So, yun yan. Hindi kayo dapat umaasa sa ganda lang, sa tangkad lang, sa galing lang ng pananalita. Dapat talaga makita yung sincerity kung ano at bakit ka nandirito. So, yon. Ayun yung nakita ko doon sa mga lumalaban ng beauty pageant. So, hindi ko na mababali yung pananaw ko dyan kasi ayun yung nakikita natin. At yun yung basihan kung bakit hindi to yung galing ka sa Miss World, mananalo ka sa Universe, o galing ka sa Universe, mananalo ka sa Miss World. Walang ganun, mga Mars, kung hindi ka rin nag-improve sa sarili mo. So, dapat mag-level up ka muna at mag-improve ka rin ng bonggang-bongga. Diba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa mga unplaced na country katulad ng Thailand, Colombia, Philippines, and then of course Venezuela dito sa Miss World? Well, it's not about the powerhouse. Kasi syempre, di ba, yung mga bansang nabanggit natin, mga powerhouse to sa beauty pageant. It's about the caliber ng girl na talagang masasabi mo na, oh, dapat bongga talaga yung kanilang presentation, dapat mararamdaman mo talaga yung sincerity, and then of course yung authenticity. Napaka-importante ng authenticity sa nakikita dapat sa kandidata. Hindi yung porket maganda ka lang, okay, winner na yan. Hindi porket yung, ay, matalino na yan, winner yan. Dapat talaga, nandoon talaga yung pagiging total package mo at you deserve talaga sa crown. Kasi syempre, baka mamaya nag-a-attitude sila, hindi natin alam. O may mga eksena silang pinapakita na hindi din natin alam. So, yon. So, depende yan sa organization kung sila ba ang napipisil o hindi. Pero kung iisipin mo, nakakalungkot, no? Mga powerhouse country to, pero na-unplay sila dito sa Miss World. Sama mo pa si USA, <laughs> di ba? Puerto Rico. Pumasok ba si Puerto Rico? So, yon. So, medyo nakakaloka kung iisipin mo talaga na El Tocuyo talaga ng bonggang-bongga si Colombia, si Venezuela, si Philippines, at saka si Thailand. <laughs> So, yon. Anyway, better luck next time. So, magandang experience pa rin yung nakuha nila dito sa Miss World kasi syempre nagkaroon sila ng friendship, nagkaroon sila ng magandang activity na hindi nila makakalimutan yung experience nila sa mga activity nila, di ba? So, yon. Anyway, better luck next time. Malay mo si Gwen lumaban pa sa Universe o Miss Universe Philippines o sa Miss Earth.
And then, malay mo naman yung ibang kandidata dito, lumaban pa sa ibang pageant. For sure, si Tarina <laughs> lalaban yun ng Miss Universe Philippines in the future. Miss Universe Thailand in the future. Diba? So, yun. So, good luck. Good luck na lang sa kanilang lahat. Basta, ang importante ay nakumpit nila, nailaban nila ng maigi yung bansa na pinepresenta nila. And then, ayun, congratulations kasi at least job well done, <laughs> di ba? So, yun. So, para naman sa sumunod natin, chika, mga beauty queen na title holder mula sa iba't ibang beauty pageant, Mama Sam, ano ang napansin mo sa kanilang lahat? Well, ang masasabi ko sa kanilang lahat-lahat sila ay magaganda. Lahat sila ay Diyosa. Lahat sila masasabi mo na talagang may wow, wow, ang gaganda. So, simulan natin syempre kay Miss Grand. Si Miss Grand talaga masasabi ko, ang ganda-ganda ni Peru, ang ganda-ganda ng itsura nito. Nakita ko sa personal, sobrang winner. And then si Miss Grand si Miss Earth Albania, na nakita naman natin ngayon na talaga naman habang tumatagal yung pagiging reign niya sa Miss Earth, sobrang ang ganda-ganda niya, di ba? So, ang blonde-blonde ng hair, tas ang beautiful, taga-Europe din, di ba? So, yon. And then, si Supranational, iba din ang ipinapakitang ganda ngayon ni Supranational. Talagang habang tumatagal, lalong gumaganda si Supranational. So, si Miss International, ay nako, syempre yung puti ni Indonesia, kabog din yung beauty niya. Ang beautiful, di ba? And then, of course, si Miss Universe, si Nicaragua, <laughs> ang bongga. Sobrang panalo. And then, si Czech Republic, ay kagabi, para siyang Barbie na buhay. So, sobrang ganda. So, sa madaling salita, ang nananalo ngayon ng beauty pageant ay from Europe at saka Latina. So, parang tatlo sa Latina, tatlo sa Europe. So, abangan pa natin yung mga susunod na queen ngayon 2024, <laughs> di ba? So, yon. So, magaganda. Isa lang ang naging, basihan ko sa mga nakita ko sa kanilang lahat. Beauty face, di ba? So, dapat beauty, caliber, and then, of course, kailangan din talaga nandiyan yung queen aura, di ba? Kailangan makita sa'yo yung pagiging queen mo. So, yon para manalo ka sa pageant. So, yon. So, umaasa naman ako na itong taon na 2024, marami pa rin tayong mga kandidata na magkukumpit at mamamayagpag ang Morena Beauty sa international pageant. Hindi lang pang first runner-up, kundi pang sports pa. <laughs> Charot, hindi. Pang queen din, di ba? Pang title holder din. So, umaasa ako na makakapag-uwi ang Pilipinas ng corona ngayong taon na to. Siyempre, nasa first round pa lang tayo ng laban. So, simula pa lang to. So, wala pa tayo sa Exciting moment. Kumbaga, nandoon pa lang tayo sa Miss World, tapos susunod Miss Charm, malay mo sa Miss tayo ang mag-title sa Supranational, o di ba? Mga Morena Beauty. So naniniwala pa rin ako sa Morena Beauty na mamamayagpag to ng bonggang-bongga. So yan. And then tignan natin. So abangan kung sino pa yung mga ilalaban natin sa international pageant. And then of course, para sa huling chika, Megan Young, Mama Sam, anong masasabi mo sa pagiging host niya dito sa Miss World? Nakaka-proud, sobra. Nakaka-proud dahil she's a Filipina and then nakikita mo yung galing, nakikita mo yung talino, nakikita mo na true Filipina beauty na inire-represent ni Megan Young bilang Miss World, di ba? And then nakakatuwa kasi syempre, di ba, parang nakikita mo siya sa entablado na nakikipagsabayan talaga sa pag-hosting. Ang bongga. Iba talaga si Megan Young. Kumbaga, nag-iisa talaga siyang Miss World ng ating bansa. Di ba? So, kahit ngayong kasabay niya yung mga queens ng Miss World, eh, talagang angat pa rin ang Megan Young. At nakaka-proud kasi, di ba, parang gawin ko ba naman na host ng Miss World na sunod, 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 sunod na taon. Imaginein mo, parang napapanood ka sa buong mundo. O sino bang hindi nakakakilala ngayon kay Megan Young? And then sa galing talaga niya sa pag-hosting, grabe. Sobrang panalo, sobrang winner. At winner din tayo kasi syempre, kumbaga parang gawa nga ni Megan Young, di ba? Ikaw ba naman ang gawing host do sa entablado ng Miss World? Ewan ko na lang, o, di ba? So, iba talaga ang ganda ng Pinay. So, nag-stunning pa rin. And then, better luck next time. Malay nyo, next time manalo tayo uli, di ba? So, marami pang pageant, hindi lang ang Miss World. So, wag natin tawagin na cooking show, wag natin tawagin na ano, kumbaga, manahimik tayo para yung karma bumalik sa atin ng maganda. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang like dito sa video natin ngayon para mas bongga. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. I love you guys.